Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Ang nakikinig ng Tagalog, dito naman tayo, pakinggan natin ang mabuting balita ayon kay San Juan. Amang Banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, kung paanong tayo ay iisa. Habang kasama nila ako, iniingatan ko sila at pinoprotektahan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan na ibinigay mo sa akin. Walang napahamak sa kanila maliban sa anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngayon ay papunta na ako sa iyo, ngunit sinabi ko ang mga bagay na ito habang ako ay nasa sanlibutan, upang sila'y mag-umapaw sa aking kagalakan. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanlibutan, sapagkat sila'y hindi taga-sanlibutan, tulad ko na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila laban sa masama. Sila'y hindi taga-sanlibutan, tulad ko na hindi taga-sanlibutan. Pabanalin mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang iyong salita ay katotohanan. Kung paanong sinugo mo ako sa sanlibutan, isinugo ko rin sila sa sanlibutan. Dahil sa kanila, pinapaging banal ko ang aking sarili upang sila'y naman ay maging tunay na banal. Pagnilayan natin. Sa mga talatang ito, ipinapakita ni Hesus ang kanyang malalim na pagmamalasakit at pagmamahal sa kanyang mga alagad. Sa kanyang panalangin sa Ama, hinihiling niya ang proteksyon at pagkakaisa para sa kanila. Narito ang ilang puntos na maaari nating pagnilayan. Una, pagkakaisa sa pangalan ng Diyos. Hinihiling ni Hesus na ingatan ng Ama ang kanyang mga alagad upang sila ay maging isa tulad ng pagkakaisa ni Hesus at ng Ama. Ang pagkakaisa na ito ay mahalaga sa buhay Kristiyano. Tayo ay tinawag upang maging isa sa pag-ibig at pananampalataya sa kabila ng ating pagkakaiba. Pangalawa, proteksyon laban sa masama. Alam ni Hesus na ang kanyang mga alagad ay haharap sa mga pagsubok at pag-uusig mula sa sanlibutan. Gayunpaman, hindi niya idinadalangin na alisin sila sa sanlibutan, kundi ingatan sila laban sa masama. Ito ay paalaala sa atin na kahit tayo ay nasa mundo, tayo ay pinoprotektahan ng Diyos laban sa anumang kasamaan.
Pangatlo, pabanalin sa katotohanan. Ang salita ng Diyos ay ang katotohanan na nagpapabanal sa atin sa pamamagitan ng pakikinig at pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at mas banal sa ating mga kilos at pananalita. Pang-apat, misyon sa sanlibutan. Kung paanong isinugo ng Ama si Jesus sa sanlibutan, tayo rin ay isinugo upang ipalaganap ang mabuting balita. Tayo ay may tungkulin magbahagi ng pag-ibig, kapayapaan at katarungan ng Diyos sa lahat ng ating nakakasalamuha. Panglima, pagpapabanal ni Jesus. Ipinapakita ni Jesus ang kanyang sakripisyo at pagpabanal upang tayo rin ay maging banal. Sa kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay, binigyan tayo ni Jesus ng pagkakataon na maging kaisa niya sa kabanalan at kaligtasan. Ang mga talatang ito ay paalala sa atin na sa kabila ng mga hamon sa ating buhay bilang mga Kristiyano, ang Diyos ay palaging nariyan upang protektahan, gabayan at gawing banal tayo. Naway magsilbi tayong instrumento ng kanyang pag-ibig at pagkakaisa sa ating kapwa. Magandang umaga sa ating lahat. God bless us all.